Tiis-tiis lang, matatapos din yan, matatapos yan. At ang pinakamagandang katapusan, pagkatapos mong magtiis, hindi naman masama yung magtiis tayo eh. Alam mo, yung pagtitiis, nakakabuti sa atin yon. Gaya nung sabi ni Balagtas.
Ang laki sa layaw, karaniway hubad, sa bait at munit, sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak.
Eh ano mangyayari pagka lumaki ka sa laya, wala kang kahirap-hirap? Ng halamang lumaki sa tubig, dahoy malalanta, munting di madilig, ikinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang pusong sa tuway maniig. Yung halaman na laging nasa tubig, nakasilong, pag napunta sa araw yon, natutuyo. Ang ibig lang sabihin ni Francisco Balagtas dyan, maganda sa tao yung nahihirati sa hirap, nasasanay ka. Basahin natin ang singko tres ng Roma.
At hindi lamang gayon, kundi naman nangagagalak tayo sa ating mga kapighatian, na nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan, at ang katiyagaan ng pagpapatunay, at ang pagpapatunay ng pag-asa.
Ang kapighatian, yung mga hirap, gumagawa ng katiyagaan, yung pagtitiyaga. Pag ikaw ay mahirap, magiging matiyaga ka eh. Dahil gusto mong mabuhay, gusto mong maitaguyod ang pamilya mo, magtitiyaga ka. Kung may alam kang aral ng Diyos, hindi ka malulungkot. Nagagalak tayo sa ating kapighatian sapagkat nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan. At ang katiyagaan gumagawa ng pagpapatunay, napapatunayan na ikaw ay talagang matiyaga, matiisin sa hirap, at ang pagpapatunay gumagawa naman ng pag-asa. Kaya nandun ang pag-asa eh. Sabi nga ng Kawikaan Tagalog, pagka may tiyaga, may nilaga. Yon. Pag may hirap, may ginhawa. Eh hindi masama yung magtiis ka, no? At huwag kang maiinggit, kapatid, doon sa mga mayayaman, sa kanila lahat ang mga conveniences in life. Pansamantala lang yon, kapatid. Basahin natin ang sais, versikulo twenty ng Lucas.
At itiningin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad at sinabi, "Mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa.
Mapapalad kayo kung kayo'y kapuotan ng mga tao at kung kayo'y ihiwalay nila at kayo'y alimurahin at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama dahil sa anak ng tao. Mangagalak kayo sa araw na yaon at magsilukso kayo sa kagalakan, sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapwat sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magsisitaghoy at magsisitangis.
Kapatid, huwag kang maiinggit doon sa mga yon. Bayaan mo lang. Ang buhay ngayon sa mundo, temporary lang yan eh. Merong ibang buhay na ipinangako ang Diyos. Yun ang buhay na walang hanggan. Kung saan lahat ng naagrabyado, lahat ng mga inapi, lahat ng mga taong naghirap, gagantimpalaan naman ng Diyos. Kaya mas maganda, kapatid, magtiis. Talagang ganon. At tinan mo ako, ano, nag-umpisa akong magtrabaho, magnegosyo, dose anyos. Sa edad na labimpitong taon, may sarili na akong restaurant. Pagkatapos noon, nagministro ako, pero tuloy pa rin ako naghahanap buhay. Hirap na hirap ako. Maghanap buhay ako maghapon, sa gabi, magsasalita ako sa mga meeting, sa pulong, sa religious meeting namin. Umaga akong babangon alas kwatro. Meron kasi kaming tindahan, may restaurant kami, may tinda kami. Alas kwatro pa lang madaling araw, gising na ako. Hanggang alas sais ng hapon nagluluto ako. Magpapahinga lang ako ng isang oras, maliligo ako, tapos mga bandang alas siyete, pupunta kami sa pagpupulong. Nangangaral ako ng salita ng Diyos. Isipin mo yan, disisiete anyos ako noon. Hmm? Nahihirapan ako, kuminsan halos wala akong tulog. Sa habang mahabang panahon na akong napapagod, napupuyat, hindi naman ako pinabayaan ng Diyos. Kaya halimbawa, makakita ako nung nagtitiis ngayon, nagrereklamo na, limang taon pa lang. Ay, lilimang taon pa lang, nireklamo ka na. Tiisin mo. Si Noe nga, nagtiis siyam na raan taon eh. <laughs> Eh tayo, ang ipagtitiis natin, konti lang. Kaya tiis-tiis lang, matatapos din yan. Ah, matatapos yan. At ang pinakamagandang katapusan, pagkatapos mong magtiis, isinama mo sa pagtitiis mo ang paglilingkod sa Diyos. Hindi naman kasi lahat ng nagtitiis magiging dapat sa Diyos eh. May nagtitiis, wala naman Diyos. Hindi naman lahat ng mahirap magiging dapat sa Diyos eh. Mahirap ka na nga, ayaw mo pang kumilala sa Diyos, ateista ka pa.
Nag-drug addict ka pa, mahirap ka na nga eh. Ikaw eh nagbisyo pa, paano ka makakarating sa langit? Pero mahirap, nagtiis ka. Umiwas ka sa masasamang gawain, hindi ka nagnanakaw, hindi ka nanloloko ng kapwa. Ah, siguradong meron kang bahagi sa langit.